Yan, isang mapagpalang araw po sa ating mga vlogger, kapatid, kaibigan. Alam ko busy-busy ka ngayon. Nga pala, ako pala si KaVlogger Brother Joel Padilla. Lubos po akong papuri, papasalamat sa Panginoon sapagkat sa mga oras na ito ay napadpad ka sa aking YouTube channel o kaya po sa aking pong Facebook account. Ano po, purihin natin ang Diyos at naniniwala po ako hindi tsamba na makita niyo po ako, mapakinggan ang aking pong mensahe sa mga oras na ito. At naniniwala po ako, ikaw ay tinawagan ng ating Panginoon Jesus. Maikli lang po ang aking mensahe at alam ko busy-busy ka. Pakinggan mo lang ng sandali ito, kaibigan. Umaasa po ako na sa aking pong pagbabahagi ito, magiging daanan ito upang mas lalo po tayo magkaroon ng magandang relasyon sa ating pong Panginoon Jesus. Alam naman natin at siguro kung iyong nabasa o kaya napakinggan, ang ating buhay ay talagang nahulog na sa pagkakasala simula nung magkasala si Adan at si Eva, ang ating mga sinaunang magulang. Ano po? Dito na nga po tayo dito sa mundo natin ito. Sabi nga sa Aklat ng Roma, chapter 3 verse 23, ang lahat ay nangagkasala na at walang nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Bilang tayo may kasala, nakakaawa ang ating kalagayan. Oo, pagising natin sa umaga, ganun ang ating buhay. Alam mo bang kabayaran ng kasalanan? Sabi po sa Aklat po ng Roma chapter 6 verse 23, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Ito ang pinakamalungkot na kalagayan natin. At kahit anong gagawin natin sa ating mga buhay, hindi natin kayang bayaran. Wala pong may kayang bayaran ang kanyang sarili kapag ka siya ay nakakulong. Ganun din, tayo ay nahulog na sa pagkakasala, hindi po natin kayang bayaran ang ating pong mga kasalanan. Buti na lang ating Panginoon Jesus ay napakabuti po sa bawat isa sa atin. Kung ating pong pagpapatuloy, yung aklat po na nasa aklat po ng Roma, chapter 6 verse 23, na kung saan binanggit po niya doon na ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Ngunit ang kaloob ng Diyos na walang bayad ay buhay na walang hanggan kay Kristo Jesus na Panginoon po natin. Yun po ang pinakamabuting balita, mga ka-vlogger, mga kapatid, kaibigan. Ibig sabihin, ang ating Panginoon Jesus ang nabayubay doon sa krus. Masakit yun para sa Ama. Kung pag-aralan po ang aklat po ng John 3:16, sapagkat ganyan lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanlibutan, na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang kung sino man sa kanya sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. So, ang ating pong Panginoon Jesus ay nabayubay doon sa cross. At habang siya nabayubay doon sa cross, masakit yun para sa Ama. Pero sabi nga, sa kung inyong pag-aralan po, ang 1 John 4:8, ang Diyos ay pag-ibig. Dahil mahal na mahal tayo ng ating Panginoon Jesus, mahal na mahal tayo ng Diyos Ama, isinakripisyo niya ang kanyang tanging kaisang-isa ang anak, walang iba kundi ang ating Panginoon Jesus. Kaya napakapalad po natin. Kaya ang kahilingan po ng ating Panginoon Jesus, no need to magbayad ka sa simbahan, hindi po kinakailangan na paluin mo yung sarili tuwing Biyernes Santo, hindi po kinakailangan lumuhod ka mula sa pulpito hanggang doon sa harapan, hindi po kinakailangan na kung saan gumawa ka ng iba't ibang kaparaanan para magkaroon ka ng kaligtasan. Kasi libre itong kaloob na ibinigay ng Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoon Jesus. At ang kahilingan lang po niya sa bawat sa atin ay sumampalataya ka lang. Ibig sabihin, sa pananampalataya mo yan, tanggapin mo ang ating Panginoon Jesus. At ang sabi nga ay kapag ka sumampalataya ka sa Kanya, ay tinanggap mo na. Bagaman hindi ka naman kasama doon na napako doon sa krus ng ating Panginoon Jesus na nagkatawang tao, pero kasama kanyang inililigtas. Ano po?
Alam niyo po mga ka-vlogger, mga kapatid, kaibigan, kung inyo pong pag-aralan po ang aklat po ng Juan, marami po kayong matutunan dito mga ka-vlogger, mga kapatid, kaibigan. Sabi po dito sa John chapter 14 verse 6, ito po yung huling talata. Alam kong busy-busy ka. Thank you sa pagtiyaga mo sa ilang minuto na aking pong pagbabahagi sa iyo. Sinabi sa kanya ni Jesus, "Ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay. Ang sino man ay hindi makakarating sa Ama, kundi sa pamamagitan ko." Kaya kahit anong gagawin mo sa iyong buhay, hindi yan magiging paraan upang mabayaran mo ang iyong kasalanan, kundi ang tanging Panginoon Jesus lamang. Kaya umaasa po ang ating Panginoon Jesus na tanggapin natin siya sa ating pong mga buhay. Kasi wala talagang ibang kaparaanan para makarating tayo sa langit na bayan, kundi ang pananampalatayaan na ginawa ng ating Panginoon Jesus. So yung pagsunod po natin, ay yun po yung bunga ng ating pagmamahal sa Kanya, sapagkat ito ang narapat sa bawat sa atin. Sabi nga po ni Santiago, o ni Apostol Santiago po, mga ka-vlogger, mga kaibigan, na ang pananampalatayang walang gawa ay patay. Kaya kung nananampalataya ka ayon sa kahilingan sa John 3:16 na kung ang sino man sa Kanya ay sumampalataya ay hindi mapapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan, ay makikita din sa ating pamumuhay na tayo ay naligtas sa pamamagitan ng paggawa natin ng mga kabutihan o pagsunod natin sa kautusan ng Diyos. Yun ang tunay na pananampalatayang may buhay. I hope, ka-vlogger, kapatid, kaibigan, itatak mo sa iyong puso't isipan na di mo kinakailangan sakripisyuhan ang pagbayad sa iyong kasalanan sapagkat binayaran na tayo ng ating Panginoon Jesus at libre itong kaloob ng Ama na ipinagkaloob niya sa bawat sa atin. Mahalaga, tanggapin natin si Kristo sa ating mga buhay. Ngayon, araw na ito, tinatanggap mo ba si Kristo? Kung tinatanggap mo siya, samahan mo ako sa maikling panalangin. Dakila naming Diyos na makapangyarihan sa lahat. Salamat po sa mga oras na ito, sapagkat meron pong nakinig ng inyong mga mensahe. Narito ang aming pong tatanggapin ang sakripisyo ng aming Panginoon Jesus at tulungan kami na mamuhay kami na malaya na sa pagkakasala. Ito ang aming pananampalataya na may kaakibat na paggawa, sapagkat minamahal namin ang unang nagmahal sa amin, yung nabayubay doon sa krus, muling nabuhay at nangakong siya babalik. At siya lang po ang tanging pag-asa namin sa mundong makasalanan ito. Walang iba kundi ang aming Panginoon Jesus. Lahat na ito ay aming hiling, Ama, na inyo pong pagpalain din, lalo higit itong mga nakikinig at nanonood sa mga oras na ito. Ito po ang aking hiling sa makapangyarihang pangalan ng Panginoon Jesus. Amen. Ayan, ka-vlogger, mga kapatid, kaibigan, maraming salamat po sa pakikinig at panonood. I hope po nga sa maikli kong mensaheng ito ay magdulot ito na mas lalo po tayo magkaroon ng magandang relasyon po sa ating Panginoon. Kung hindi ka nakapag-subscribe po sa YouTube channel, please like and subscribe po mga ka-vlogger, mga kapatid, and hit the notification bell para po sa mga update ng videos. And then, follow niyo po ako sa aking pong Facebook account, Joel Canales Padilla. Ayan po. Maraming maraming salamat po. Muli, ako po si Ka-Vlogger Brother Joel Padilla na nag-iwan sa inyo ng isang isipan. Tanging ang ating Panginoon Jesus lang ang nagbibigay ng buhay na walang hanggan at hagdanan patungo sa langit na bayan at magkamit tayo ng pag-asa sa ating kinabukasan. Maraming maraming salamat po at magandang araw po sa iyo. Bye-bye. God bless po.